Ayan guys, andito ako na call center ngayon. Pupunta ako ngayon. Anong ginagawa mo?
Kakain.
Wala nang araw na hindi kita nakitang kumain.
Wala, natural, araw-araw tayo nakain.
Anong ulam mo? Tingnan niyo ang ulam ni call center, ang pinagtsatsagaan. Yung natira ng pusa nung makalwa pa. <laughs> Ayan. Wow, may sausawang... Ako may ipapatikim sa iyo, may pagkain agad ng kanin.
Bagay mo ako gutom nga.
Are in order ko, tingnan mo. Mag-unboxing tayo dito. Umipod ka doon. Alam mo naman ang upuan may sikip.
Baka hindi ulam ha.
May na-order kang lutong ulam sa TikTok shop. Dumating na ang order ko, guys.
Guys, kain kayo guys. Yan.
Wow! Eh di air namang ang in-order ko eh, ano? Itong chocolate part, guys, ng Yaji, from Yaji. Ano ba't hindi na nagtugma?
Chocolate yan?
Ayan, ah.
Chocolate yan?
Oo nga, chocolate. Para marshmallow siya, chocolate.
Hindi mamaya. Di pang dessert.
Diyos ko.
Dessert.
Nasabi ko nang ako'y may papatikim at dumating ng order ko. But ito yung inunay paglamon.
Ako gutom na ah.
Diyos ko. Bilisan mo na dyan at ari ibumukbang natin. Hihili natin ang mga viewers para sila imatakam. Kaya mamaya guys, tapusin ko lang ang pagkain ni call center ha.
Dessert na.
Call center, tapos ka na gang kumain?
Oo, kanina ko pa inaantay yung pinagmamalaki mo sa aking pagkain.
Diyos ko, kanina ko pang iniintay matapos. Hindi na yata matatapos. Buksi, ari, tangipin mo na may pangpirana. <laughs> Oh, sabi sa inyo eh. Ay, akong pagbubuksan, iiwa-iwa ang ngipin ko.
Bay, na rin pala, are!
Ah! Guys, sa isang malaking sachet na ganito, ilalagay ko sa yellow basket kung saan ko siya binili. Sa loob pala ng isang sachet na malaki, ganito pala yung laman niya. Balot-balot.
Uy, ano naman niya?
Kung bakit kayo tikman niyo aring in-order ko, oh.
Guys, oh.
Hindi na nga alok, guys.
Bakit? Nasa saan kayong lupalop ng mundo?
Uy, ang sarap.
Ano to, chocolate?
Ang sarap.
Chocolate.
Ayan guys, oh. Chocolate. Oo, chocolate para marshmallow.
Tingin ko nga.
Ang sarap.
Ah. Ito yung laman niya guys, parang duhat. <laughs> Ayan.
Ba, masarap.
Ang lambot niya guys, oh. Marshmallow siya na may chocolate, guys. Sa yellow basket, lalagay ko sa comment section, guys.
Pengi pa, masarap.
Tamang-tamang panghimagas ay kakakain ko lang. Oh, Tito Arj.
At pagtitira ko si Inay at si tatay pala.
Ano pa ako?
Meron pa dyan. Madami yan. Guys, huwag kayo magamba. Ang daming laman.
Oo nga. Patatlo na ako, patatlo na.
Ang dami sa loob. Ayan guys, ang chocolate. Ang continuous chocolate beans, guys, ilalagay na sa yellow basket.
Masarap. Ba't ito yung nakaka-addict?
Sa mga naglilihi dyan, ilalagay ko nandyan, order na kayo sa yellow basket, guys.
Ba't nakaka-addict?
Ayan.
Yummy.
Hindi masyadong matamis, guys. Pwede sa mga
Tama sa may mga diabetes. Bakit ang mukha mo? Hindi mo pang...
Hindi, pag ngumiti-iti, ah.
<laughs> Ayan, guys. Harap niya, guys. Oh, ang dami.
Dami.
Masarap, masarap.
Ang ganda pa ng lalagyan.
Diba?
Ang ganda pa nga nilagyan, social.
Ang ganda na lagyan pa dito. Oh.
Parang social.
Laki.
Akala ko, nasa loob lang yung ganto na.
Malaki siya. Alam mo sabi niya, pag lang yan eh, hindi ulam eh.
Yung balat na.
May na-order gang lutong ulam sa TikTok shop.
Tapos nakalagay pa sa plastic.
<laughs> Bago pa may deliver ng rider, panis na. Ang sarap na.
Ang sarap, guys.
Nakaka-addict.
Yan.
Order na. Pwede din tong pang ano, pang halimbawa ang mga anak nyo ay mga kinder,
Pangbaon.
daycare. Pwede, pwede to.
Pwede din siya sa mga nag-aano, company. Kasingit nyo sa bulsa nyo.
Yung mga inaantok.
<laughs> Para hindi kayo antokin sa production.
Guys, sinong relate ko nung nagkakampany na ano? Na may mga baong mani, nanghihingi ng mga candy dahil ang tukatok na tukatok na.
<laughs> Kami ha, nabili ng mani. Sa antok ko sa panggabi.
Ang sarap, guys.
Yan, sarap.
Ako'y nahiga sa
Hindi pa isa.
Ilalagay ko sa yellow basket, guys, kung saan ko na-order, guys. Ayan.
Order na kayo.
Order na, guys. Ang dami, oh. Ayan, oh.
Patay, sabi ko pahingin isa, tima, bukas na pala. <laughs>
Tara na. Ayos kami ngayon, guys. Bye-bye. Thank you so much. Order na kayo. Ayan. Sobrang sarap. Hindi matamis. Pwedeng pwede sa may diabetes. Ayan. Si call center inabusog na eh ng papagayon.
Na.
Ano?